Blessed morning mga kadugo. Dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Pasyalan natin mga kadugo yung isang farm doon. Ah, balita ko may mga alaga siyang baboy na madami. Samahan niyo ako mga kadugo. Ayan, malalaki na itong mga tanim nila na mais dito. Katapat ito ng Bugoy's Farm. Yan yung Bugoy's Farm mga kadugo. Ang ganda ng tubo niya. Ang ganda yung spacing. Kasi talagang yung ulan eh naging sapat na sapat. Kaya naging maganda ang tubo ng mga tanim na mais dito sa aming lugar. Ready for planting na naman yan mga kadugo. Ano kaya itatanim nila dyan? Malalayo naman yung spacing niya. Baka ampalaya. Kasi malayo, one meter apart. Doon tayo mga kadugo. Sa pinakamalas na. Ito yung farm ni Ka Victor mga kadugo. O may tanim na siya na kalabasa. Kalabasa naman ngayon ang kanyang itinanim. Maganda itong kalabasa pag June. Kasi ano, oh, ay okra. May okra, kalabasa, tsaka okra. Pakbit pala ang tanim dito mga kadugo. Ayan yung ano niya, babuyan niya. Daasam! Daasam! Ay, malapit na itong farm niya mga kadugo sa ilog. Yan yung ilog oh. River banks na yan oh. Ayan. Oh, di ba? Oh, yan oh, river banks na yan mga kadugo. Yan na yung river. Ay, may tao pa rin dyan oh. May kubo pa rin dyan. Ito yung kubo niya mga kadugo. Oy, ang lalaki na!
Hyper! Alay! <laughs> Ang lalaki. Alay, ang gaganda, Lord. Alay, ilang buwan na.
Talo.
Nat alay, natutuwa ako. Ang mahal ng baboy ngayon, di ba? Ay, ay, ala naman. Ala. <laughs> Ang gaganda mga kadugo. Oh. Pwede naman pala. Mabalimigaya mga kwa. Awan ti kwarto-kwarto na.
Uy.
Hmm? Ayan oh mga kadugo. La. Ganda. Yan ang may-ari. Batchmate ko sa elementary. Mga kadugo. Oh.
Bagada nga nabangsit ka may angot na ni.
When? Mm-mm. Ay, ano ipakpakan mo?
Atin eh.
Ay, ano data?
Kaya bagada nga nabangsit kaya may angot na.
Adi? O, oo nga. Walang amoy. A D M. A D M ang feeds niya mga kadugo. Walang amoy talaga. Oh, may native. Uy, walang amoy nga.
Nabangsit ko natin di karuba may sa mga nagarami sa pitoy.
Wala naman. Walang amoy talaga.
Hmm.
No kidding. Di ba, maamoy na sana ngayon kasi naglilinis siya. Hmm. Hmm. Totoo nga, wala. Talaga, walang amoy. Oh, may agpaiso.
Uy.
Sa pulo pa ay.
Bagada pa nga bagada nga naangot kay di karuba may kagrigo ka.
Dapat ano na yan, maamoy kasi nagli...
Oh, puro.
Oo, tsaka naglilinis ka. Wala naman.
Kasi kanina na patlangal daw ato may sa pulta.